Naman ko na eh.
Wow.
Tubig, tubig.
Lagi.
Damihan mo lang.
Bibigla na ako.
Marunong ba kayo talaga?
Buko man daw.
Ay, bihasa yan eh. Ah, pwede ya, pwede. Ayan na mga ka-farmers, sa magandang buhay. Day three po tayo ng ating Casapsapan Adventure. Ayan, nagluluto kami ng breakfast. Kakagaling lang po namin sa Dinyog. Ayan, Dinyog po mga ka-farmer. Namili ng isda. At sinuwerte na naman po tayo. Ayan, abangan nyo yung ating adventure doon dahil napakarami pong lobster. Ayan, at uh, ito bang kabili din tayo. Ayan. Halos anim na kilo mahigit mga farmer. Ayan, pang-ihaw. At dito naman muna tayo sa kaguluhan. Siyempre nagbe-breakfast tayo mo. Kailangan natin lutuin ang mga baon para wala nang iuwi.
Ako na kailangan nga.
Uy! Ay, kailangan tubigan yan eh.
Pansit. Pansit.
Na, tutubigan yan, di ba?
Opo. Okay.
Ayun. Meron tayong torta.
Kakasama na. Oh, may tampo.
Paborito ni Dexter ito. Ayun na.
Uy! Uy,
Ayun na, pinaandar na po yung generator. Para may kuryente na tayo.
Parang pa
Kaga, kahapon ba ganyan din kaingay ang...
Kahapon hindi mo kuya. Hindi kuya, wala lang power niyan.
Pero may kuryente.
Mm, wala lang power ngayon, kuya.
Ah, wala lang kuryente. Naka-generator lang tayo, no? Okay.
Ay!
So, ayun po. Yung mga adobo po naming baon, yun ay pinangsasahog din namin. Ayan. Tapos, uh, nagpabili na po ako ng niyog. Meron naman po nabibilan pala ng niyog dito. At di pa pala ako nakakagawa ng vlog dito sa Caronsa. So, ayan, magawa natin ng vlog to para yung mga curious at gusto pong malaman kung magkano, ano ba ang meron, yung uh, accommodation, uh, ano pa ba, uh, ano ba yung aking uh, parang judgment, di ba?
Ay,
So, ayun mga farmer, ano natin natin, i-video po natin. Pero for the meantime, ito po muna tayo.
Na!
Si Nikki ang nagluluto. Hmm. Yan na, tutubigan na niyan.
Balko nga din mo. Binabad mo ano? Nan. Ha? Nano kasi ba?
Naman ko na eh. Naman ko na eh.
Hindi na, hindi nakababad yan.
Naman ko na eh.
Wow.
Tubig, tubig.
Lagi.
Damihan mo lang.
Bibigla na ako
Kaya migla na. Okay, Brad.
Gi, na pangalegi. Dagdagan mo kulang.
Yan!
Ay! <laughs>
Sabi, oy!
Oy!
Munti ka na ah.
Oy!
Ang kanyan na. Oo, oh, oh, kanyan niya, may tangipan na talaga makalwat. Ay, kulang yung danong. Nano la din. Nano yung balat.
Na! <laughs> Oy, malasin niya.
Oo, mainit.
Ayan, tapos silipin muna natin ang dagat mga ka-farmer. Yan, mayroon pong dumating na isang van kanina. Napaka ganda rito. Maambon-ambon kagabi, nagumpisa na pong magambon-ambon pero okay lang. Ayan o. Bukan natin magpa-games mamaya. Mayroon daw pong games na iano si Bebe. Sack race. Siyempre may cash prize yan. Hindi mawawala. Para mas masaya. Uh-huh.
Pati ko kaya na.
Kaya po.
Uy, kulang yung danong ni Brad. Kulang yung danong.
Ah, talang kumakong
Gagawin nyo atang ano to, noodles.
Ah, mamalis na.
Mami.
Mamalis na.
Gagawing mami to.
Matigas to eh.
Sisip-sipin lang yan. Matigas.
Sisip-sipin yung tubig.
Hindi naman ata pansit ba to to?
Pansit bato yan.
Pansit ba to rin ba ito? Oh, pansit ba to nga?
Ay.
Ayan mga ka-farmer, tayo po ay magbabati ng konti. Ayan, happy birthday. Ah, happy birthday. <laughs> Shout out pala kina Ate Doris at Kuya Bong. Kina Kuya Jeng Jeng. Ayan, shout out po sa inyo kasi nakasama po pala ni na Ate Alice sila kina Kuya Jimmy Speaks. Actually dumaan daw po sila sa amin kaya lang eh, tayo naman ay uh, may linakad. <laughs> Yun, di kami nagkita. So ayan, uh, shout out po sa Noveloso Angara Cordero family from Casiguran and Austria. Ayan, maraming salamat sa iyo, brother. At nag-order na po sila actually ng lechon at nakarating na po dito ang lechon namin. Can you imagine, nakarating po dyan sa, alam ko dyan brother, after daw ng Eco Park ang uh, Angara area, no? So siguro banda dyan. Ayun mga ka-farmer. At happy forty-fourth wedding anniversary po ka-farmer Ruben Mansilungan and loving wife. At shoutout din po kina ka-farmer Rolando Olopernes and family sa San Francisco, Pittsburgh, California. At shoutout din po kay Robert Carlos and Ana Veronica. Nagpapabati. At syempre si ka-farmer Noel Yabut, kumusta ka dyan? At kina Ate Sylvia at Ate Yoyet.
Ate Gina and Kuya Glenn. Ayan, binati namin sila kahapon. Ako, nakita yung mga boys. Nagbabaraha. <laughs> Ayan. O, nagbingo sila kagabi. Ako naman ay nagpahinga ng maaga.
Uy, hindi tang yun. Meron mo lang yan.
Yung itlog, ano ba ang maganda sa itlog? Ubusin na yan. Tatlong tray pa naman.
Remulo. Bawasan nyo laman.
Ba, nasaan na yung nagbili ng niyog? Di nata bumalik.
Manyaman po to. Kaya po noon yan, yung po sibuyas po kamatis.
Ayan o.
Oo.
Oh,
Ay, hindi.
Hmm, gagataan daw ko yung lobster. Yaman. Ang pa-high blood. Oo, tama. Oo, magsaing na. Sipag ni salamputan ngayon, ha.
Siya kuya, hindi siya makakain ng ganyan.
Nanalo eh. <laughs> Nanalo sa bingo.
Bakit? Ha?
<laughs> High blood yan.
High blood ba ito?
<laughs> Nakakadawa lang ng hipon.
Nag nagbabaon ka ba ng ano? Nagbabaon ka ba ng high blood o namumula ka lang?
Dalawa lang. Hindi na, ano kuya, pag kumakain ako ng ano.
Nag-B P ka ba? Allergy.
Hindi, nung kumain tayo nung, eh, sino may birthday nun?
Hipon.
Nakatatlong hipon lang ako.
Oh.
Oh, nagsusuka na.
Hindi, baka hindi naman high blood yun. Baka allergy naman yan. Bata mo naman.
Laging high blood yan, kuya.
High blood kay Rizal.
Hindi po, hindi
Always, forever and ever.
Ah, okay.
<laughs> O, yung anak niyo lang wala.
Nawala yung bumili ng niyog ah. Sabi kasi may niyog daw po dyan. twenty pesos ang isa. Kaya lang kami na magkukudkod.
Yung meron pang...
Ayan, silipin natin yung niyog. Yung niyog pala, ikaw pang magbabalat. <laughs> Akala ko bibiyakin na lang. <laughs> Huwag mo na pakalinis, boy.
Nuwasan, pakakay-kay mo.
Ay. Balatan mo na muna lahat. Tatlo, pwede na kaya yan?
Okay.
Dapat eh.
Okay, okay.
Hindi pa ano yung ano eh.
Okay ka.
Ay! Kenny, Kenny, Kenny.
Okay.
Mama! Punta ka doon kay mama.
Parang ano na yan ah. Ako nga, luma na.
Mga natawa.
Ha?
Mga natawa.
Natin tong uh, pansit. Ay, tumatawag.
Go, go.
Uy, nano yan? Talong pa rin yan?
Yung ano ko yan.
Oh.
Nasa baba. Sabi dun eh. Na, nasa siguro ni May.
Hmm? Ba, kulang yan pang kai. Danum. Ano?
Lakas sumipsip ng tubig, no? Ikaw pa pala magbabalat. Yata, twenty oh. Ito, pero hindi ko alam, kubuko pa ata ito. Siguro nung mahal na araw, napakaingay dito. Ha, kanya-kanya sounds, ano?
Pero mas maganda kuya yung tahimik.
Tahimik, oo. Ganito lang. Sayang na tayo, ayan. Alam ni Rizal diskarte yan eh. Si Rizal nagsaing kahapon, perfect no Sal? Nakakuha niya yung ano. Timing, ayan, almusal na. Pansit na. Ano magandang palaro? Sack race.
Ito makakain.
Doon sa ano. <laughs>
Pare, ano bagyan para? Tama, muli ka. Oh.
Pwede na ba?
Kurang pa kuya.
Ha?
Kurang pa, matigas pa yun.
Kulang pa nga.
Yak na suyun na no?
Tubig pa, Dex. Siya marunong?
Mimilar na.
Ako, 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 ako.
Eh. Ayun, kaya kuya. Video kita.
Dito lang. Dito lang yan, oh. Ang tuktok dito. Pero minsan may nyog talagang ano.
Mahirap.
Pagin.
Oo.
Red pa.
Medyo ano na. Medyo ano talaga. Medyo, ay!
Ay!
Oh, sabi ko na eh, oh.
Hindi ko na pugong.
Siraya
Ang
Alanganin siya sa ano,
na.
laki na ng ano.
alanganin, alanganin siya sa
Ang laki na. Oh, ito maganda.
Yun oh, yat damareto.
Oh, ito.
Oh, damareto ni sanan mo.
Ganing ngungot. Para na na ba ako?
Maano na, ma laki yung ampol. Sabi sa Bicol, ampol. Ampol, ampol. Ano na. Late na ang almusal natin ah. Bagay. Kahit ma-late lunch naman, pwede rin. Dapat niyan, Sal, talagang mag-apoy, no? Hmm. Kakagulo sila. Yung iba nagsuswimming na, pero yung ibang bisita po yan. Yan.
Sura na niyan yun.
Yan yung kurang eh.
Mahirap kasi medyo basa.
Ano ito oh? Wala.
Medyo basa po yung kahoy dahil umulan kahapon.
Ano? Ay, ay na.
Isa.
Pamete yan. Pamete yan.
Isa.
Ay, kaya niya niya. Nangawas ka niyan. Tumbong.
Sumbong.
Ah, tumbong yan sa Kapampangan.
Okay. Kaya mo mabalas na.
Eh mo din na oyster.
Matin ma.
Balas ka niyan eh.
Ayan, okay na oh.
Alba, dagan ng sabo. Oo.
Sinip, dami na nga. Sinipsip lang. Ayan na oh.
Oo, kanton kasi yan eh.
Ako na dyan, sisipa na mo. Potakid may pa kaya niya, lalapit sa
Okay na yan. Pero konti na lang kasi tinikman ko kanina eh. Hmm, pwede na.
Tang kay gule.
Ito yung panggula eh.
Gule po.
Di repolyo ko yan.
Pwede na.
Yabi ba alin mo ba kaya mana wag ba?
Ah, wow.
Oo.
Tingnan ko nga itong mga batang ito kung marunong. Marunong ba kayo talaga?
Buko manda ko.
Ay, bihasa yan eh. Ah, pwede ya, pwede.
<laughs>
Dati yung mga pangay ka rin darang West yan.
Lumi-lumi tama.
Pwede, pwede. Magaling, magaling.
Malagay pa na nga po lagi ka
Okay na.
Lamitang nakakita niyang kain.
Kaya ganyan, kulang na kanya yung
Ay, ikaw mo tutubo na eh.
kulang na rin kaya yung buko.
Eh naman yung kay.
Tapi kalakan yung kita, Jomar, oh, tanggalin ko.
Oy, sana.
Visit.
May May balas na yan dinanin mo.
Okay na yung pansit. Pansit tayo, pansit. Yaman.
Ang mga
Ito na lang, yung sinaing na lang. Ma-perfect natin ang sinaing. Tapos lobster. Ayos na ang buto-buto.
at saka po Yeso.
Gumagawa ata ng bagong kubo, no?
Nan.
Di ata nag-aapoy sila, no? Ha?
Basahin na, paway ko na.
Hawaiian, wala na.
Okay.
Yun lang. Basang basa ba?
Naluto geto.
Wala pa eh.
Sa Dera na atang luto.
Wala pa. Oras ay eight ten. Dapat mapaliyab natin talaga. Pero okay na ganyan ano. Galing pala ni Kong kung magkudkod ng nyog eh.
Yan. Mapipulot niya.
Kayod.
Saan? Dito may pulot number three.
Dami nga ning kay makina.
Ay, inaantay lang namin tong mag uh, kulo at iin-inan na lang. Ay, mapali na lang. Ah, lapit na. Konti na lang, konti. Dapat may hangin talaga, no? Tapos, brown out po ngayon, mga farmer. Buti na lang may generator sila. Oh. Kasi may internet eh. <laughs> Yung internet dito, bibili ka ng sangdaan o kaya twenty pesos. Ano naman yon? Ah, may oras. Pero, yun naman po, kunyari hindi mo na gagamitin. Patayin mo lang yung wifi mo, i-stop siya. Magko-continue siya pag binuksan mo uli yung wifi mo. So, makakatipid ka pa rin naman. Ilang oras na po yung twenty pesos. Malakas din naman po. Wala na talaga yung dalawang babae, di na bumalik ano. Yung may isda. Kunti na lang, Sal. Magkakaguluhan nila yung buko dun eh. So dito, mag-request lang kayo ng buko. Ay okay na mga ka-farmer. Mayroon po kukuha para sa inyo. Kapag nagpakuha kami twenty pesos isa. Ay na, kainan na. May torta. Kain na, M J.
Yan!
Ayan na, nagalit na yung ano, bao. Ay, kulang. Ne. O in-in na.
Plastic na lang.
Na-late yung bao eh, no? Sayang. Ayan na, oh. Tapos na po yung aming uh, gata. Ayan, abangan nyo. Kami po ay magagata ng lobster. Nililinis na, mga ka-farmer. Ayun. Tapos, tapos na kami mag-almusal. Oh. Ayun yung ating magiting na dalawang driver. <laughs> Sulit naman po yung uh, biyahe. Kasi nga, talagang kahit uh, malayo, eh, paraiso naman yung pupuntahan mo. Kaya lang nga, kung one night lang naman, ay wag nyo na akong puntahan. Kasi yung pagod po ng biyahe, hindi kayang tumbasan. Kahit sabihin mo na okay, ganda, pero yung pagod po sa biyahe, medyo mabigat. <laughs> Ayan po ang aming breakfast. Pansit. At uh, nagluto ng spam si Kuya Randy. Tapos nagtorta kami ng talong. Ayan. Tapos yung baon namin na pansit bato ay uh, niluto na namin. Ano? O ay, mga gulay din. Para at least eh, mabawas-bawasan po yung mga baon. Hindi na nga kami nagpunta ng bayan ngayon eh. Normally nagpupunta pa kami ng bayan, pero ngayon eh, okay na po. Sapat na. Oh. Relax relax muna. Tapos mamaya maya lublob, may pa-games pa daw. Tingnan natin. Fast. Nagbabalibol mga farmer ang ating mga tropa. Grabe. Ang ganda. Maganda po dito sa Casapsapan Cove. Naka ano po siya, naka naka cove siya. So hindi gaanong maalon. Yung alon eh tama lang. Pero depende pa rin po, no, kung hangin talaga direktang ganun. Eh ano. Pero ayun nga, eh, medyo safe siya. Hindi asala pala magkain din eh. Volleyball. one hundred pesos daw yan, two hours ang rent. Nakakapa nakakapagod ang beach volleyball eh, no? Di ka makakatalo ng mataas, no? Ah, si Kongkong mahilig mag-volleyball to. Oh. Ay, galing. Okay.
Tapos nandun lang ang Eco Park, yung dami namin na dami dati naming napuntahan mga ka-farmer, nabubulol tayo. Ayan. Dati naming napuntahan. Two times kami nagpunta diyan. Nung una, July ata yon, sometime July, August, ganun. Maganda ang panahon. Ah, bumalik kami January. Naku po, wag po kayong pupunta ng January dito. Maalon po gawa ng amihan. Medyo maalon po talaga dahil lang, galing talaga dyan yung hangin, ano. Lalo na kung medyo malakas po yung amihan, ay naku, wag na po. At sabihin yung may cove, talagang malakas pa rin ang alon. Lalo na kung wala. Sarap mag-swimming ngayon. Sa totoo lang, medyo maulap. Ayan oh, tamang-tama lang. Hindi ka uh, maiinitan. Yung mga bata kanina, naglaro na din sila dito. Naghanap sila ng mga maliliit na shell. Yun naman ang libangan nila. Enjoy na enjoy po. So ayan, hanggang dito na lang po. Maraming maraming salamat. At abangan nyo yung aming, nako, lobster cooking gata, mga farmer. Ayan, masarap yan. Ayan, maraming salamat at magandang buhay. From Casapsapan, Casiguran.